Hey yo, good day everyone. Ako po si Sky Repa. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. At eto, hindi, hindi pa rin tayo makapag-ride dahil umalis na nga daw si Goring, yung super <laughs> typhoon na si Goring. Pero meron namang pumapasok si Hana, another super typhoon, super typhoon. Ngayon, wala naman talagang masama sa pag-ulan. Actually, may mga benefits nga ang ulan. Yun nga lang, sana wala nang masaktan, wala nang masalanta, at wala nang maistorbo ang kanilang mga buhay dahil sa bagyo. Eh, pero ganyan daw talaga buhay. Merong mga bagay na hindi na natin kayang kontrolin o hindi talaga natin makokontrol. At papaano natin yan i-relate sa pagmumotor? Ako, naniniwala ako. Naniniwala ako na one percent of accidents ay hindi natin makokontrol o maiiwasan dahil yan ay acts of nature. Pero yung ninety-nine percent, itong ninety-nine percent na to, maiiwasan yan. Makokontrol natin yan. And I will tell you more about it. <laughs> Hindi ko makahinga. <laughs> Hindi ko masabi na sabi ko. <laughs> Ang hirap kasi itong posisyon na to. Okay, I will tell you more about it. <laughs> Sorry. Okay, I will tell you more about it sa video na to. Okay, so ninety-nine percent. Sabihin nyo naman, Sky, napakataas namang numero niya. Anong ninety-nine percent? Paano pag may mga biglang tumawid? Paano pag may biglang nag-U-turn? Paano pag biglang ganito, biglang ganun? Pag-usapan natin, ha? Okay. one percent acts of nature. Meron ako nakitang video dati, uh, siklista, uh, nalimutan ko na kung saan lugar, tinamaan siya ng kidlat. That is act of nature. Hindi natin alam, <laughs> hindi niya alam kung malay ba niya na <laughs> nakikidlat dun sa posisyon niya. Di ba? Malay ba niya? Meron ba siyang magagawa? Kapag ba binagalan niya, hindi siya tatamaan? Kapag ba binilisan niya, malalampasan niya yung kidlat? Hindi naman natin alam kung saan tatama yung kidlat. Hindi nga natin alam kung kailan kikidlat eh. Diba? Kaya nating i-predict, pero hindi natin kayang sabihin na parang si Mighty Thor na kidlat. <laughs> Pag itinaas yung, pag itinaas yung martilyo, kidlat. Hindi, hindi ganun. Okay? Meron ding isa, nakita ko naman, another video na lumindol. Lumindol habang nagbabiyahe sila. Eh, eksaktong nung patigil na sila dahil nga lumilindol, naglandslide. Nadala yung sasakyan nila. Nakaligtas naman, pero, diba, aksidente pa rin yun.
So, acts of nature, okay? Acts of nature, acts of earth, mahirap yung kontrolin. And sa tingin ko, one percent lang yan. Kasi bibihira naman talaga mangyari na araw-araw ba may tinatamaan ng kidlat habang nagro-road bike? Hindi naman, di ba? Araw-araw ba may nasasalanta ng landslide? Kung halimbawang sakasakaling bibihira naman talaga magka-landslide doon sa lugar na yon. Hindi natin alam kung saan lilindol. Hindi natin alam kung saan bibiyak ang lupa. <laughs> Okay? So, meron at meron pa ding mga, uh, trahedya sa kalikasan na pwede nating mapaghandaan or pwede nating maligtasan kung meron tayong sapat na preparasyon at kakayanan. Pero again, one percent acts of nature, hindi natin yan makokontrol bilang dahilan ng mga aksidente ng motorista sa daan. Okay, let's get to yung ninety-nine percent. Ito yung medyo controversial eh, kasi ang taas naman, di ba? Parang kung tutuusin, parang sinasabi ko na na lahat ng aksidente maiiwasan, which is true. Lahat talaga maiiwasan. Dahil sa nakikita ko, sa mga nakita kong data, sa mga nakita kong research, ang mga accidents involving other motorists, ang mga self-accidents, karamihan sa mga dahilan ng mga aksidenteng yon, either user error, mechanical error, or dahil talagang minalas yung rider, yung driver, yung sasakyan, at yung sitwasyon sa daan. But then again, it should be preventable. Okay, magbigay tayo ng mga example. Ano yung mga classic na example? May biglang tumawid. O, sabi nung rider, eh biglang tumawid eh. Ang alam ko, hindi pa naiimbento ang teleportation at saka <laughs> wala naman talagang invisible human or person na bigla-bigla na lang susulpot sa gitna ng karsada, di ba? So, alamin natin, anong biglang tumawid? Anong ibig sabihin ng biglang tumawid? Ah, yung bata kasi biglang tu- bata. So, ibig sabihin, nasa lugar ka kung saan residential. So, bakit ka mabilis? Hindi, hindi naman ako mabilis. Nasa kanan nga ako eh. Ay, yung pang isa. Ba't ka nananatili sa kanan? Hindi, hindi kasi, ano, tumawid kasi yung sa unahan ng jeep eh. O, di ba? Yung pang isa, o, kita mo nang may jeep. Tapos, blind side yung unahan. Eh, jeep yun. Pwedeng may bumaba, pwedeng may sumasakay. Hindi natin alam eh kung anong meron dun sa kabila ng jeep eh. So, it's a blind, kumbaga, it's a blind spot.
So, ba't hindi ka nagmenor? Ba't hindi ka nag-adjust? Bakit ka nasa kanan? Ba't hindi ka kumaliwa na lane? Dun mas safe eh. Ano naman ako eh, safe naman ako eh. Ang bagal-bagal ko eh. Talaga? Sige nga, alamin natin. Ilan sa atin ang nakakaalam ng mga speed limits sa bawat klase ng daan? Kasi bawat tipo ng daan o klase ng daan, may mga recommended speed limits yan. May bata, residential area, may, may jeep. Ibig sabihin, may loading, unloading. Ibig sabihin, it's a main thoroughfare. Pero may bata residential, so pwedeng provincial road or maliit na daan. O ay talaga, hindi mo napansin, hindi mo nakita? Okay, sabihin natin hindi mo nakita. Bakit hindi ka nag-emergency braking? Ha? Hindi, hindi na kaya ng preno eh. Hindi na aabutin ng preno eh. Ah, mabilis ka. Hindi, bagal ko lang eh. Hindi talaga inabot ng preno. Okay. So kung hindi kaya ng emergency braking, ang tinuturo ng mga motorcycle instructors is emergency swerving. Na hindi, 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 hindi kaya eh. Hindi kaya o hindi mo alam ang mag-emergency swerving. O so skill issue yan. Eh, hindi, hindi. Ano kasi, bigla kasi, yung bola kasi, hinabol niya eh. O yung pa ang isa, may bola nang nauna. So alam mo nang merong baka humabol doon sa bola. So ba't ka pa rin hindi nagmenor? Nasa kanan ka, nakababad ka sa kanan, pero mabilis ka. Ba't hindi ka nagmenor? Ba't hindi ka lumabas sa kaliwa? Ba't hindi ka nag-emergency braking? Ba't hindi ka nag-emergency swerving? Nasa provincial road ka, bakit ang bilis-bilis mo? At sa bakit hindi ka aware? May jeep, tumigil, malamang sinusundan mo yun kanina. Maraming tao, provincial area, residential <laughs> area, di ba? Walang excuse eh. Walang excuse. Lahat uuwi lahat sa either skill issue, skill issue, skill issue, hindi marunong ng counter steering, hindi marunong ng counterweighting, hindi marunong ng emergency braking, hindi marunong ng vision. Oh, ano ibig sabihin dyan? Di ba? Kung yung rider na yon ay merong sapat na proper riding skills, merong sapat na road safety, may awareness, may vision, may, may skills, lahat-lahat, wala yun. Kahit pa sumulpot yung bata sa gitna ng daan, ride na ganyan, okay, cruising lang siya kasi provincial road, tas may sumulpot na bata, emergency swerving. Okay ba yung bata? Okay, sige, okay, ride ulit. Okay, isa pa, example. May sinusundan ka, tricycle, biglang nag-U-turn, nahagip mo. Okay? Gaano ka kalayo sa tricycle? Hindi, ano lang eh. Malayo, malayo naman. Eh, bigla kasi nag-U-turn eh.
<laughs> Nag-tricycle din ako ha. Nag-tricycle ako nung ako'y bata, nung ako'y nagbibinata pa. So, ang tricycle, kahit yan ay kaya niyang, kahit yan ay walang pakundangan sa daan, at kahit yan ay biglang mag-U-turn na lang, hindi siya ganun kabilis mag-U-turn ng isang tricycle. Kasi manggigiya yan ng kanyang sidecar. Eh, kung ngayon, kung hindi pa kayo nakapag-tricycle, wag muna kayo makipagtalo sa akin. Mag-tricycle muna kayo para maintindihan nyo. Yung biglang U-turn na yon, hindi yun ganun kabilis para yung nakasunod na rider ay magugulat na lang. So tanong, sabi mo malayo ka sa tricycle. Oo, malayo ko sa tricycle. Gano'n nga kabilis? Hindi, ayos lang. Sapat lang. Tricycle. So ibig sabihin provincial road yan kasi bawal ang tricycle sa, sa expressway, bawal ang tricycle sa mga highway, bawal ang tricycle sa main thoroughfare. Hindi pwedeng EDSA yan. Hindi pwedeng C five yan. Provincial road yan. Nasa probinsya ka. Ba't ang tulin mo? Kasali ka ba sa Boss Iron Man? Na lahat ng rider ay matutulin? Overspeeding? Oh, hindi, hindi ako matulin. <laughs> Di ba? O, di babalik na naman tayo ngayon. O, di ba't hindi ka nag-emergency braking? Hindi ka pala matulin eh. Kayang-kaya ng emergency brakes yan. Ano bang motor mo? G S? Wow. Ah, eh, hindi. Um, Kawasaki. Ah, Honda, Fireblade. Ah, talaga? Ah, ten R? Wow. Ang gaganda ng preno ng mga yan ah. Hindi, hindi. At, ah, Triumph. Oh, Tiger. Wow. Oh, talaga? Ang gaganda ng motor nyo. Ang gaganda ng preno. Hindi nyo alam gamitin? Okay. Balik tayo dun sa sabi, sinabi ng motorcycle instructor. Kung hindi kakayanin ng emergency braking, emergency swerving. Tapos yung kausap mo, ah, hindi, hindi kasi. Wala, wala kasi. Ano kasi? Kumati yung burnik ko eh. <laughs> Ah, hindi ka marunong mag-emergency brake, mag-emergency swerving. Hindi, hindi. Ah, marunong eh. Pero hindi naman ano yun eh. Wala, ano eh. Ano kasi? Kalbo kasi. Tsaka, araw kasi nun eh. Bundok kasi. Yung bundok green eh. Ba, eh, basta kasalanan niya eh. Kasi siya eh. Siya eh. Naka-big bike ako eh. Ako big bike eh. Oh, di ba? <laughs> Puro excuses, di ba? Oh, magbigay po tayo ng example. Um, um, nagkasalubong sa kurbada. Oh, o sinong sumalubong? Ikaw o siya? Siya sumalubong. Kumain ng linya. Ah, talaga? Hindi mo napansin? Hindi, hindi ko napansin. Bilis niya eh. Okay, kung mabilis siya, mabagal ka, hindi mo naiwasan? Eh, hindi eh. Kasi, ano, kasi ano? Hindi kasi, ano kasi. Ano kasi, may barbecue kasi. So, ano kasi. Tsaka naka, ano kasi, naka, naka-nutshell kasi siya eh. So, kamote siya. Ah, talaga? So, ikaw, naka-A G V ka, hindi ka kamote? Hindi, ano ako eh. Chill ako eh. Chill? Anong minimum mo sa Marilaque? eighty. Oh, tangina, minimum eighty. <laughs> <laughs> Yung anak ng tinapang eighteen minimum yan. So anong nangyari ngayon? Salubong kayo. Tapos, hindi mapansin. Hindi, naka-big bike ako eh. <laughs> Ang nangyari pala, yung isa, yung sumalubong, kumain ng linya. Ito namang si big bike, nasa gitna ng linya. Pinipina yung gitna. O, di, anong, anong tawag doon? Diba? Road strategy. Walang road strategy. Walang vision. Walang awareness. Punta tayo sa mga self-accidents bago tayo maubusan ng oras. Okay. Self-accidents. Low side. Ba't ka nag-low side? Hindi, dumulas eh. <laughs> Ang inang mga rason yun. So yung gulong pala ng motor natin, sila pala ay may mga sariling pag-iisip na pag gusto nilang dumulas, dumudulas lang sila. Hindi yung ganun. Yung mga gulong natin, meron yung mga uh, properties. Ayan, din ako, hindi, mga kamote na baba, ah, ano daw? Property? Hindi naman ako bumibili ng lupa eh. Okay. So ngayon, yung properties na yun, yun ang magdidictate. Ha? Diktador? Ano sinong diktador? O, okay, di ba? Kagulo na ang usapan. Yun yung magdidetermine. Ako patay. Ano yung word na yun? Di ba? Yun yung magsasabi ngayon kung gaanong grip ang, kina-, ang pwede mong gamitin, kung gaanong klaseng riding ang pwede mong gawin. O, di proper riding skills na yan. Kaya ka nag-low side, may mali sa ginawa mo, may mali sa input mo, may mali sa, sa ginawa mong skill, or may mali sa setup mo. Napakaraming, napakaraming reasons ng low side. At lahat yon ay pwedeng baguhin, pwedeng ayusin. Either setup ng motor, tire pressure, suspension setup, or skill ng rider. Ganon din kapag high side, lalong-lalo na kapag high side. It's more or less kapag high side is dahil nanggigil, or walang throttle control, or na-misjudge yung corner, or nagkamali ng diskarte. Again, everything will boil down to user error or mechanical error ng mismong motor. Yan, mechanical. Pero itong mga to, mga bagay to, wala silang sariling isip. Hindi sila mag-iisip na bigla-bigla lang silang dudulas o bigla-bigla na lang silang titigil sa gitna ng daan at magtatumbling. No. Yung mga yan ay sumusunod sa inputs natin. So pag mali yung inputs natin, mali yung magiging results ng magiging, uh, action nila o yung gagawin nila sa daan. Meron talagang mga, meron talagang ito, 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 controversial pa to. Eh, nawalan kasi ako ng preno eh. Ba't ka nawala ng preno? Hindi, hindi kumagat eh. Bakit hindi kumagat? Ano nung pagdating sa investigasyon? Kalbo gulong. O ba't hindi ka nagpapalit ng gulong? Tas, o kaya naman lumabas sa investigasyon, kalbo brake pads, ubos na. Ba't di ka nagpapalit ng brake? Hindi, hindi ko ano kasi. Papunta kasi ako sa shop eh, magpapalit na nga talaga ako eh. Talaga? O eh, kung magpapalit ka ng brake pads, ba't humahataw ka pa?
<sighs> Hindi kasi ano eh, do, lumambot ang gulong eh. Ah, talaga lumambot? Kailan ka huli nag-check ng tire pressures? Hindi, ano kasi um, si misis kasi sinigawan ako eh. Uh, so, ayan, lumampas na tayo ng fifteen minutes, pasensya na. fifteen minutes lang yung target ko para sa video na to. <laughs> But, okay, i-summarize na lang natin, okay? Ang napakadali lang naman malaman eh. Kung tayo ay mamalas-malasin at tayo may involved sa isang aksidente, whether it's self-accident, solo accident, or meron tayong nadamay or nadamay tayo sa isang aksidente, alamin natin, pag-aralan natin, bakit kaya nangyari yun? Ano kaya yung reason? Paano nangyari yung anong naging root cause ng accident? Kung yung root cause na yon na makikita natin, isipin natin, ito bang root cause na to, pwede naming kontrolin, pwede naming baguhin, ito ba ay avoidable, pwede ba, pwede ba sanang ito ay nabago namin o nai-adjust namin or may nagawa kami bilang tao? Ngayon, kung ang sagot ay hindi, hindi namin ito makokontrol, itong root cause na to, then that is act of nature. Then, wala talaga kayong magagawa doon. Ngayon, kung ang sagot naman is, ah, oo, pwede tayong may nagawa bilang tao dito sa root cause ng aksidente na to, then that is yung sinasabi kong ninety-nine percent of accidents are preventable, avoidable, and can be corrected. Ayun, so kami ni, uh, kami ni Octavia ay chill-chill muna dito at talagang kami man cannot ride, machine cannot ride, kasi meron tayong uncon-, uncontroladong, meron tayong uncontrollable situation na talagang sunod-sunod na pinapasok tayo ng bagyo. So mag-iingat tayong lahat sa daan, yung mga nagra-ride na talagang kinakailangan mag-ride, mag-ingat tayo. Um, yun naman mga hindi naman talaga kinakailangan mag-ride, edi pirmi na lang muna tayo sa bahay at manood na lang muna tayo ng videos ng Man Cannot Ride. Maraming maraming salamat doon sa mga sumusuporta sa Man Cannot Ride. So I will see you on the road kapag nakapag-ride na tayo. I will see you on the next video dito sa Man Cannot Ride. You ride safely and you stay healthy. Ah. Bagong kain ako, napisak yung kinain ko. See you guys.